Ako talaga front page siya.
Hi! Ate, dito rin kayo. Ate, akin na rin dito para
Try natin.
back to back. Magandang gabi, buhay.
Gutom kaya akong naman eh.
Yung beach naging,
Palis ko sa G C, maot kaya akong naong gusto gibutang oy.
Hi. Hi ka doon.
yung beach, yung beach naging ano na.
Oy, insan!
Ate, gumanon ka, hindi kami makita yan. Minsan painit ng, ma, ng ano.
Pinsan din ako natin eh.
Makita ka?
Oh, yan.
Di ba sis Nel?
Well,
Pinsan. <laughs> Uy, nauso kaya ngayon ang pinsan na tawagan.
lagyan natin to para medyo masarap-sarap.
Damihan mo na.
Para hindi na maglalagay. Lahat na yan. Para may ano, lasa-lasa.
Ito na yung susi. Uwi ko to.
Pag andito si Marie, uh, ubos yan.
Ay.
Hi, Sis Marie, I miss you. Mahilig din sa ano eh.
Anghang kasi, kaya si Sis Marie yung naisip.
Bakit naman? Wala naman akong sinabing masama doon.
Tama na kasi ito, mainit na kayo.
Kulang-kulang naman tayo niyan, sis.
Oy, kasi ang ilaw, oh, tingnan mo. Kayong dalawa dyan.
Parang masarap ulamin ang pizza. Kasi mayroon siyang ano.
Ganyan.
Ang kanin natin paubos na si ate, wala pa.
Yan na.
Eh, eh, siyempre, nag-enjoy pa ako mag, ano eh. Kaya mo na.
Hindi naman halatang hindi siya kumain.
Wala yung gutom ko eh, kaya nagsiselfone, nagpipicture pa ako.
Uy, sis Nel!
Wala na.
Ah! Kumuha ka ba? Paano ka kumuha kaya nakasiksik man yan dito?
Oh, wag mo munang takpan kay magpa-selfie pa ako.
Daan lang, ya. Hi. May juice ka ate, dalawa.
two million na yun. two million views.
Ano na yun siya? Ayan guys, lunch time.
Kunin mo na yun.
Ito yung mga pagkain namin.
Masarap.
Yan. Yan.
Masarap dito kasi mainit-init pa.
Mainit pa talaga siya. Tapos ito.
Ito ay.
Yan. Seryoso siya, seryoso. Tapos ito, seryoso din. Ito, ayan.
Hindi, huwag ka nang kumain. Kami na lang.
Hindi na daw ako kumain. Ako na lang daw kakain. Siyempre, kakain ako nun. Naubos mo.
Tignan mo yung to.
Ha?
Mamaya na. Kayang-kaya ko yan.
Ikaw, sis.
Hmm.
Ikaw.
Tinikman ko.
Ano yun, sis?
Mga sandwich na.
Masarap ng sis.
Manok, four, five, six, seven. Kulang pa ng ano, manok ata. May manok ata akong binili.
Wala pa man ako.
Kulang ba? Ilan ba order mo, sis?
Ayan, ano yan?
Ah, ano to? Pasta. May malalaking pasta.
One, two, three, four, five, six, seven, eight. Eight egg.
Tanungin mo dyan.
Eh?
Kulang pa ng isa.
one, two, three, four,
Bakit ang dami mong order?
Eh, basta nagturo ako, di ba?
Yung order ko nakaraan, apat lang, di ba?
two, four, six lang naman eh.
Six lang naman yung dito.
One, two, three, four, five, six, seven.
Ay, pati rice.
Ay, eight. Ito. Tama na.
Bakit pa ako? Nandiyan kayo sa harapan ko, dalawa yung mata. <laughs> I'm the center of the curvature. <laughs> Sakto ba English ko?
Ganyan yan yung ano, yung mga...
Bahala sila.
Ano naman ito?
Pasta.
Ha?
Pasta. Malaki pasta.
Ah, pasta.
Masarap yung ate, walang ano.
Masarap pagkaluto yan. Bechamel to sa Saudi, di ba, te?
Bacon.
Bechamel. Matik man.
Mushroom lang yan. Mushroom.
Hindi, bechamel ito at cheesy ito, cheesy.
Kunin mo na lahat.
Tapos may milk. Marunong ako magluto nito eh.
Meron yung Saudi.
Paborito ni Ama ito na himala.
Paborito ng mga Arab.
Ang hungit dahil. Ya ako dahil, pakita po kay. Ako rin ipa-plaster ya akong naong kari. Center mo siya. Yan, yan, yan. Di siya, siya.
Buti kumain ka na nito.
Ay, tingnan mo.
Hmm.
Sige. Kunin mo yung hotdog na yun.
Hindi rin, okay na. Tapos na ako.
Kana na, may wings pa daw.
Hindi, wala na, te. Tama na.
Wala nang wings.
Na?
Meron pa bang mga wings?
Drink? Meron.
Pang itong drink.
Wings daw.
Ha?
Ano, ano bang kulang?
Wala na.
Wala na.
Ah, okay.
Ano, gusto mong drinks, Arena?
Huwag na.
Ano?
Ano yun? Pepsi yung kinuha ko. Diba sabi mo puti? Di puti.
Anong gusto mo?
Kahit ano, ikaw na bahala doon. Thank you. Thank you.
Para tanggalin nila.
Thank you.
May patatas pa.
Maganda kaya ito sa katawan yung seaweed sis. Hindi ka ba mahilig kumakain ng ganito?
Masarap nga.
Oo. Kumakain nga kami ng hilaw, yung hindi niluluto, hinugasan lang.
Mm.
Marami kasi sa amin yan sa Mindanao.
Huh?
Iba-ibang klase. Meron pa yung bala, mabalahibo. Di ba sis, yung binibili ni Papa dati? Yun yung inaabangan namin pag lumuwas si Papa ng bayan.
Pero yung magandang galaan sa kanila ate, yun, Baguio.
Ay, hindi maganda kasi malamig eh.
Pag tourist ka lang doon, okay?
Alam mo ba ang ginawa ng anak ko doon nung nagpunta siya ng Baguio? Una nga, unang beses ko siyang dinala. Mama, si Ara ko. Mga siguro seven years old pa siya noon.
Ah, Pepsi naman. Alam ko paborito mo yung Pepsi.
Thank you. Mm, thank you, sis.
Nung seven years old pa siya, dinadala ko siya doon. Nung, nung nag-ano na kami, ikot-ikot, di ba kumain kami ng restaurant. Pagkatapos nung kumain kami sa restaurant, sabi niya, "Mama, magwiwi ako." Pasok kami ng C R sa daming pila ha. "Anak, antayin kita sa labas." Yun. Biglang sumigaw, akala ko na paano sa loob. Naghugas ng ano niya. Nanigas daw. <laughs>
<laughs>
Anong nanigas?
Malamig tubig.
Nanigas daw yung ano niya. <laughs>
Malamig kasi sa Baguio. Kailangan ka doon kung doon titira, doon ang tirahan mo, may heater ka doon.
Alam mo, alam mo ba, nabasa yung jeans niya. Anak, sabi ko,
Kaya mo bang tumira doon?
Mm, Diyos ko, ang lamig. Kailangan may heater doon.
tapos, wala talagang heater doon sa ano.
Oh, wala silang mga heater na doon.
Pero, biruin mo, Day.
Kayo din, te, may heater din?
Ang galing maligo.
Ang Bisaya doon, masisipag sila. Bilib ako sa Bisaya doon, nakipag-asawa. Sa amin.
Ang ga- Ang galing ni, ang gagalingan na nila sis. Grabe, maligo sila sis. Nakabuhos parang simple-simple lang.
Oh, nakabuo. Kaya nga nandun ako, hindi ako ayoko maligo.
Alam mo ba nung nanonood, nanonood ako doon sa naligo sis?
Ayoko, ayoko.
Grabe, habang naligo siya, sabi ko, nag-init ka ba ng tubig? Sabi niya, hindi. Uy, grabe, nag-enjoy siya doon, buhos-buhos. Sabi ko, lintik. Eh, ako nga, naghugas lang ako ng ano ko, eh, hirap na nga ako.
Bahala kayo dyan.
Grabe.
Sanay kasi sila.
Hmm.
Ha?
Sanay kayo. Taga doon.
Ako nag-iinit ako ng tubig.
Ah.
Tapos,
Magbibili nga ako ng ano eh, heater.
ito pang, ito pang problema.
Bili ka ng heater nyo ah.
Ito pang problema ko, sis. Kainom ko lang ng kape, mga wala pang limang minuto, gusto ko na naman ng kape. <laughs>
Bakit na kasi ang Baguio is malamig?
Yan ang tinatawag na summer,
Kasi yung temperature
Y- yun, yun yung ano sa ano sa atin sa
ano yan? Pilipinas?
Sa bansa,
Pinas. Oo, yun yung pinakaano natin.
Summer capital, capital of summer? Ano?
Capital Summer of the Philippines.
Summer capital of the Philippines. Summer capital of the Philippines.
malamig talaga siya.
Oh. Ngayon daw ay malamig, grabe.
Nag-work ako doon one week lang. Hindi ko kaya isang timba lang paligo ko.
Kaya?
<laughs> Ano to? Sabi ko.
One week lang, umal- umalis ka na.
Uwi na ako Maynila.
Eh ako nga, dalawang araw lang. Hindi na nga kinaya, umuwi na kami.
Ay, hindi rin kaya doon. Okay lang gala. Pero yun,
Paano ko mahugasan yung isang, isang timba?
Wala pa nga dito yung lamig eh. Dito hindi masyado.
Tapos, nagpunta kami doon sis, summer-summer pa talaga, ang init. Grabe init, hindi ka makakatulog sa kainit ba nung umalis kami ng San Carlos sis. Pagdating doon, pagbungad, paangat, paakyat pa lang kami, kita ko na, oh, usok-usok na yung dana. <laughs> Tapos, pinatay na yung aircon ng sasakyan, nagbukas na ng pintuan. Pag, pagbukas talaga sa pintuan, uy, diretso, talagang gumanon agad ako, oh, ang lamig.
lamig.
San Carlos kaya dumi, dumiretso?
Dala, um,
San Carlos?
hindi, kasi may pesto kami sa San Carlos.
Ah.
Taga Pangasinan din to.
May pesto kami nun sa San Carlos. Tapos yun nga, may kaibigan kasi
Pero pag umuwi kayo, saan kayo mag-stay? Bisaya?
Mindanao.
Mindanao? Eh bakit may mga negosyo kayo sa, sa Luzon?
Doon kami nakapagnegosyo. Wala na, binitawan ko na.
Saan? Ang layo.
Habang, yun,
Bakit mo binitawan?
mahirap. Hindi nag-work it. Nag-work it naman pero talagang may mga trials lang.
Ay, ano nangyari? Pa-picture-picture pa kami doon sa malaking ibon. May ibon ba yun? Ibon ba yun? Sis?
Lion, Leon.
Meron ba yun? Yung malaking ano doon, malaking rebulto doon bago ka makapasok mismo sa Baguio?
Lion. Lion.
Lion ba, sis?
Hindi
Lion lang naman eh. Yung malaki ang ulo?
Hindi, yung malaking ano talaga doon, yung nasa tabi ng daan.
Alam ko lang yun.
Parang agila yun.
Hindi kasi kami bumaba. Anong kami? Tulog kami lahat.
Pagod. Agila ata yun eh. Anong rebol, anong statua ba yun?
twelve minutes na. Okay na. Bye-bye. Thank you for watching.
Akin din sis, akin na. Huwag na sis, ma.